Wala ka balo?
Oo, bay. Ah, nakita ka na mo, bay. Kanang ayaw kahadlok na mo, bay. Kabalo man may nga wakwak ka. Gusto ka na.
Bawal lagi mo sige nga wakwak. Dili ko wakwak ba?
Lo, lo, lo. Oh, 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 oh. Ayan yung ano. Sundan natin yan. Parang naghahanap ng mga biktima, bro.
Ano bro? Matuwid na yung lakad niya. Parang normal na tao.
Parang normal na tao na siya.
Tumitingin pa sa paligid. Tingnan lang natin, bay.
Sundan natin, bro.
Oo. Yun siya, oh.
Nakakatakot kanina eh. Akala
Tumitingin siya sa paligid, bro.
ko hindi na siya maano. Babangon. Sana?
Nandun, nandun.
Ay, ayun oh.
Ayun, nandun, nandun. Ayun.
Ayun oh, ayun oh. Titingin sa paligid.
Tumingin, tumingin. Susundan natin.
Ano kaya hinahanap niya?
Parang meron siyang hinahanap.
Siguro hinahanap niya yung gabay niya.
Kumuha pa ng ano, dahon. Ano kaya gagawin niya sa dahon?
May kinukuha siya, bro.
Oo.
Parang gamot yata yon.
Tara, susundan natin. Tara, bro. Tara, bro, bro.
Tara. Huwag lang tayo masyadong malapit. May hawak yung itak. Uy. Ayun. Ayun bro.
Uy. Ayan siya.
Ayan. Ayan oh.
Baka makita tayo.
Ayan, ayan. Silip-silip lang muna tayo. Baka.
Hayaan muna natin para malaman natin kung ano talaga yung ginagawa nila sa gabi at araw.
Ayan oh. Ayun oh, ayun.
Parang meron siyang hinahanap, bro.
Kaya nga bro,
Meron talaga siyang hinahanap.
parang may hinahanap.
Tara, susundan natin.
Saan yan papunta? Ayan, ayan. Ayan, mga lodi, ayan. Ayan. Susundan natin.
Dahan-dahan bro, baka makita ka.
Eh. Bro, papunta sa motor mo bro.
Ha?
Papunta sa motor mo. Papunta sa motor mo bro.
Bro, kinuha yung motor mo.
Hindi naman yung mananakaw yan, hindi yan aandar. Baka balak niya ang nakawan ba?
Siguro.
Hindi naman yung mananakaw, hindi naman yan aandar.
Ano ba to? Ano ba to? Parang magnanakaw yata to eh.
Walang susi yan. Wala kang susi. Hindi niya mapapaandar yan.
Parang magnanakaw yata to, bro. Siguro magnanakaw din to ng manok.
Iniwan din niya yung isang motor eh. Yung isang motor na yun, hindi sa amin yun. Baka magsasaka yan na nagpunta dito. May ari yan.
Yan. Patay ka dyan pag mahuli ka sa ano, may-ari. Yung may-ari ng motor eh, magsasaka din yan. Yes. Naghugas. Parang hinuhugasan niya ang mukha niya.
Naghugas sa ilog. Ayan guys, oh. Pagkatapos na naghugas, nagbihis na. Saan? Wala. Napunta yun dito kanina. Ayun. Bumalik sa motor.
Ano sa ano? Yan si Dokyo. Nagtatago sa puno si Dokyo. Tapos yung ano. Pakyat ni pakyat. Yung damit oh.
Meron kaming tsinelas na nakita.
Chinilas.
Kanino kaya yan? Bakit iniwan? May nakita ka bang wakwak sa lugar na to?
Kinausap.
Wala daw wakwak dito, bro.
Wakwak man siguro ka.
Wakwak. Baso sa muro.
Ay, kalma lang, bay. Kalma lang.
Kalma lang. Nagtaka lang kasi kami. Kanina pa kami nagmanman sa'yo.
Kira pangutana.
Wakwak ka ba, bay?
Walang dili.
Uy! Uy! Uy, bro!
Bro!
Wow!
Bro! Bro!
Bay, kalma lang, bay.
Nanghahabol ng itak.
Kami bay, gusto ka namin tulungan bay.
So ayun.
Yung wakwak ka namin bay.
Nanghahabol ng itak mga lodi.
Tutulungan ka namin mabalik sa normal na tao.
Gusto naming tulungan.
Ano yung wakwak?
Pero nagagalit.
Hindi, nakita ka kasi namin kanina na yung galaw mo parang wakwak.
Wala gyud wakwak dire.
Oh, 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 oh.
Bro, matapang bro.
Yun. Kaya nga. Huwag kang magkumpiyansa bro. So ayun mga lodi. Yun mga idol, hinahabol kami ng itak nung taong minamanmanan namin. Kasi nagtaka lang kami sa mga galaw niya. Kaya sinusundan namin.
Tama, tama.
Ano naman bay na umamin ka sa kuya. Tulungan ka namin.
Wala lagi wakwak dire.
Kung walang wakwak dito, nasana yung mga tao na biglang nawawala?
Wala ko kabalo.
Wala ka ba lo?
Oo bay. Nakita ka na mo bay. Kanang iyong kahadlok na mo bay. Kabalo man may nga wakwak ka. Gusto ka na.
Bawal lagi mo sige man wakwak, dili ko wakwak ba.
Lolo. Oh, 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 oh. Ge. Ge.
Oh my.
Relax lang, magtanong lang tayo. Mag-usap lang tayo. Magtanong lang kami sa'yo. Huwag kang masyadong ano. Kung gusto mo ng pagkain, bigyan ka namin.
Ngita na akong pagkaon.
Maghanap lang daw siya ng pagkain.
Kaya,
Hindi siya nagpapalapit bro.
huwag mong lapitan bro.
Sige, sige.
Delikado tayo. Kasi nakahugas na siya eh. Galing na siya sa ilog.
Ganito na lang bro. Delikado bro kapag pilitin natin to.
Kaya nga.
Posible na madali tayo ng itak niya.
Kaya nga.
Hindi kaya delikado bro, delikado.
Hayaan lang muna natin siya.
Hindi pa yan masyadong na ano.
Kapag ganito kasi bro, ngayon, pipilitin natin itong hulihin ngayon. Magiging pisikalan yung labanan natin at delikado yun.
Kaya nga. Oo.
Mas mabuti na hulihin natin siya sa gabi, yung wakwak siya dahil pangontra lang yung gagamitin. Walang pisikal na labanan na mangyayari.
Oo.
Yung pangontra lang yung mas madali siya mahuli kapag ganun. Pero kapag ganito na tao siya, hindi yan ano eh.
Mahina kasi sila pag ano, magiging wakwak sila kasi pagkain lang hinahanap nila.
So, wag natin pilitin. Babalikan natin to mamayang gabi.
Oo, sige bro. Oo. Sige.
Ititiempo natin na nagiging wakwak siya para pangontra lang yung gagamitin natin.
Sige, mga
Madali mapahina, mahuli agad.
oh,
Kapag ganito, delikado to.
mga alas 7 ng gabi, alas 8.
Hindi na namin ipilit dahil magiging madugo yung labanan kapag ganito.
Kasi madilim na dito sa bundok.
So, babalik mamayang gabi.
Hindi natin pupursahin ngayon.
Okay bro, tara bro, tara bro.
Sige, sige, tara, tara.
Withdraw tayo bro, withdraw.
So ngayon mga lodi, withdraw muna kami. Kasi napakatapang, napaka-agresibo talaga. Ayaw mapakiusapan. So tara.